Ya, mga giliw, kita nyo ba yan? Yan ang tunay na tamisan. Oh, humbang langka. Oh, ay sa mahal ng karne ngayon. Eh, di tayo. Nabili kong langka ay aking hihiwain muna para sa ating humba. Kalahating kilong asukal. Kaninong girlfriend to? <laughs> At ginamuto, baka naman. Paano natin mahahalo? Yan, kita nyo ga, umabot na sa taas. Ay, abot naman sa ibabaw ngayon. Nagtutubig ng kanya. Oh, napakasarap po niya. Ko, giliw, tamisan na ito. Ko, ginhawa nito ah. Lasa itong karne. Ay, pagkakasarap. Daig pa ang karne eh. Kaya mga giliw, lantakan nyo na yan. Good morning mga giliw. Maghanap tayong langka at maghuhumba tayo. Magkano po dito? Yan ang langka. 50 lang po ang kilo na yung langka na yan. Magkano mother yan?
Paalis ka na ga?
Magkano? Saka isang pahiling. Magkano ang sibuyas?
90 na lang din.
Hi. <laughs>
20, 20, my dear.
Red, tapos toyo. Goods. Nabili kong langka ay aking hihiwain muna. Yan. Ganito kalalaki. Para sa ating humba. Yan, mga ganyang kalalaki para bite size. Paano? Ganyan po ang paggagayat. Aw. Ang bibilihin niyo yung hindi palaga. Yan mga giliw, nahiwa ko na ito. Ay, talagang ganyang kalalaki talagang panghumba. Oh. Oo, malagkit. Pag kayo maghihiwa niya, maglagay kayo mantika. Talagang madakta. Kalahating kilong asukal. Oh, grabe. Tapos, <laughs> dito puti, baka naman. Kalahati lang muna. Eh, tansya-tansya lang muna tayo dyan. Kaninong girlfriend to? <laughs>
कुरो हाँस्थे हो क्या?
Kaya jowa to. <laughs> Sigurado magugustuhan nyo to. Oh. Laurel. Yan ang ating mixture. Yan ang kunting pampalinamnam.
Mga giliw, mga 1 kilong asukal ang gagamitin natin. Tapos ito, yung ginayat ko, ilalagay ko natin. Hugasan ko muna pala. Po natin. Yan. Next, lagyan natin ng paminta. Bilang na bilang eh kung ilan ang piraso rin paminta. Hahaluin lang po yan. Kaya kita nyo kayo mga giliw, dagay kanina yan eh, kahirap-hirap haluin. Ay abot naman sa ibabaw ngayon, nagtutubig ng kanya, oh, mabango na agad. Hindi ko pa nalalagay yung isa pang ingredients. Yan, malambot na malambot na. Ito na lalagay. Patakpan muna natin. Mga giliw, titikman ko kung anong kulang kasi kahit matikman na, <laughs> ay kulang pa din <laughs> yung iba. Aba! Ayos na ito. Dagdagan lang natin ng asim. Ahay!
Yun, ayos niya. Huwag nyo munang tatakipan ng sumingaw. Lagyan natin ng konting asin. Siyempre, kayo ang mag-a-adjust ng inyong panglasa. Dahil kayo naman ang kakain niya. Di pag kayo nagluto ng inyo, eh di kung anong gusto niyo yung lasa, yun ang gawin nyo. Pero ari aking style. Lagi niyong titikman at baka matikman pa ng iba.
कुरो हाँस्थे हो क्या?
Ay inako, very wrong. After mga 10 minutes to 20 minutes, yan po ang ating langka. Check natin kung malambot na. Tapos lagay na natin yung isa pang sangkap. Mga giliw, pagkatapos kong tikman at malambot na yung ating langka, ilagay na natin itong atay. <laughs> Gata. Yan. Kita nyo ba yan? Oh, napakasarap po niya. Oh, giliw, tamisan na ito. Ko, ginhawa nito ah. Lasa itong karne. Ito po ang ating, pag hindi kayo nag-super chat. <laughs>
Oh my God! Wow!
Wala, joke lang yon. Pag hindi kayo nakapag-super chat, walang pambiling karne. Oh, edi papagayan na lang tayo. Puro gulay. Bahite. Oh, mga giliw. <laughs> At ring lutuin konti rin gatangarit. Naku, talaga namang tamisan ko. Napakasarap niyan. Kaya sabi ko sa inyo. Kaya ginaganyan-ganyan po natin para hindi lumabnaw. Para malapot yung ano, ating gata. Tulungan natin sila. Para yung hindi maabot daw nung gata ay sabi nung nasa likod ko din eh. Paano kang hindi maaabot? Eh, lubog na nga. Ay sari-sari din eh.
Got him! Got him!
Nakaw mga giliw, subukan nyo arit, talagang hindi kayo magsisisi. Ay, pagkakasarap, hindi pang karne eh. Ayun nga laang, madami ding sahog. <laughs> Pero dabis talaga are. Akin lang iiga-igahin pa ng konti at talaga namang dabis na dabis na. Saka para mas malambot na malambot yung ating langka. Talagang sinasabi ko sa inyo. Ya mga giliw, kita nyo ba gayaan? Yan ang tunay na tamisan. Oh. Yan ang aking bersyon ng humbang langka. Oh, ay sa mahal ng karne ngayon. Eh, di tayo. Ay, mas masarap pawari ko sa karne. Kaya mga giliw, lantakan nyo na yan. Ito na giliw ang sinasabi ng hula.